Hello, good afternoon, August seven, two thirty-six p m dito sa Alexandria, Egypt. Today, ang topic natin kung paano natin pakikisamahan ang maiilap nating mga in-laws o magiging in-laws. Kung nahihirapan kayong magkaroon ng harmonious relationship sa inyong mga in-laws, mother-in-law, father-in-law, brother-in-law, sister-in-law, subukan ninyo itong mga tips ko. Dahil I'm sure kahit na iba-iba ang ugali ng tao, may isa sa mga tips ko ang mag-work at magsusolve ng problema ninyo. Unang-una, i-accept natin ang differences ng bawat isa. Maraming mga magulang na may standard at pinipili na mapapangasawa ng kanilang mga anak. Okay lang yon, lahat tayo may preferences. Kung hindi nyo man na-hit yung standard nila, ipakita nyo na lang sa kanila na karapat dapat kayong maging asawa ng kanilang mga anak. Next, lagi kang maging respectful at kind sa kanila. Diyan, hindi ka magkakamali. Kahit na lagi silang harsh sa'yo, at the end, magigain mo yung respect nila. Isipin mo palagi sila kapamilya. Andyan na sila, simula-simula ipanganak yung asawa mo. Ikaw, bago ka lang sa buhay ng asawa mo. Kaya respect your position. Ilugar mo yung sarili mo. Next, lagi mo silang kamustahin at i-greet, lalong-lalo na sa mga importanteng okasyon. Huwag message, tawagan mo talaga sila. Ngayon, kapag tinawagan mo sila at hindi sila sumagot, ganito ang sabihin mo, "Hi, how are you? Kamusta? Tumawag ako sa'yo pero hindi ka nakasagot. Gusto lang sana kitang batiin o kamustahin." Kasi yung thoughtfulness mo, yung lagi mo silang naaalala, ang magpapabago ng pagtingin nila sa'yo. Next, kapag may away sila o hindi pagkakasunduan, wag na wag kang sasali, sa gitna ka lang. Kahit wala pa doon yung kapamilyang kaaway, wag na wag kang magko-comment. Kasi may tenga ang dingding. Kapag nakaabot sa kanya yung comment mo, lalong magiging worse ang inyong pagsasama. Next, lagi kang humingi ng tulong at advice mula sa kanila. Gawin mo kung anong ina-advise nila at ganun din, bigyan mo sila ng feedback kung anong nangyari dun sa in-advise nila. Dahil dyan, mapaparamdam mo na importante sila at nakakatulong sila sa buhay mo. Next, kung may nakikita kayong magagandang characters ng inyong asawa, i-appreciate ninyo yung mga in-laws ninyo. Pasalamatan ninyo sila kung paano nila pinalaki yung anak nila. Kasi ang pagpapalaki ng anak mahirap. Kapag may nakaka-appreciate na ibang tao, yun na yung success nila. Yan, mapapasaya mo sila. Next, bigyan nyo sila ng regalo. Simple, pero valuable.
Mag-isip kayo, marami dyan. Pero kung wala kayong maisip, tanungin nyo sila, ano bang gusto nilang bagay na masisiyahan sila. Next, huwag kayong masyadong sensitive. Huwag niyong personalin o damdamin lahat ng bagay kung may naririnig kayo o may mga nakikita kayo na ayaw ninyo, kulang kayo. Next, be confident and believe in yourself all the time. Iwasan mo makipag-argue kasi lalo lang gugulo yung relasyon mo sa mga in-laws mo, pati na sa asawa mo. At at the same time, mas stress ka lang. Sana may natutunan kayo sa vlog natin today. Sana i-try ninyo at sana maging successful. Good luck sa inyo. Have a nice day. Bye!